Daming mga isda, no? Dami nila, oh. Kasi hindi lang natin makita yung mga ano, mga isdang naglalanguyan dito. Daming mga foreigner, tol, no? Karamihan Korean yung nakikita ko eh, saka Japanese. Tapos taga Europe, no? Yung iba taga Germany yung nakita ko doon at taga England. Yung nasa dulo nakita ko taga England. Ay, si Kuya yung naka-red taga Europe eh. Oh. Taga Japan. Ohayo gozaimasu. Ohayo, arigato. Kakanood ko ng ano, ng Japanese movie. Napapa-arigato tayo dito eh. Ohayo, ganun. Oh, di ba? Ang daming tao ngayon. Saka nakakatuwa, malinis yung paligid, walang gaanong mga basura. So, kung makita nyo sa dulo din, wala na yung mga kalat doon na kuha na ng waste management at nawala na yung imbak-imbak na mga basura doon na sako-sako. The last time, tone-tonelada yung nakaimbak dyan. Matagal din ang namalagi yung mga basura dyan. Pero now ay wala na po. Kaya good job sa mga nagme-maintain ng clean up drive dito sa Manila Bay. So lakad lang tayo mga kababayan. So dito makikita nyo, sarap umupo habang nakaharap ka dito sa araw na ito. Yan, mamaya-maya lang makikita mo na yung the beauty of sunset in Manila Bay. Mamaya bababa yan, eh, uhuhulma yan ng malaki. Nakala mo hawak mo yung araw sa sobrang ganda mga kababayan. Yan, habang hawak mo yung cellphone mo, eh nag-e-enjoy ka naman sa paglalakad mo. Habang ninanamnam mo yung sariwang hangin dito. Ang kagandahan ngayon ay hindi masakit yung araw. So cool na cool lang yung mga namamasyal dito. Habang hawak nila yung mga cellphone nila, eh bawat isa nagse-selfie. At viral na sila sa FB.
Yung feeling mo ikaw na lang yung nandito. Kasi nga, syempre, first time mo dito, ang ginagawa mo lang mag-selfie. Diba? Hanggang mapagod ka, mga kababayan, di ba? O dito, di ba, mga estudyante nag-e-enjoy sila kasi tapos na yung school eh. Di ba? Tapos na. O, di ba? Nakikita mo sila, nag-e-enjoy sila. Daming Korean, mga kababayan, saka Japanese. Yan, si Kuya, Korean yan. Ang taga Mexico din ito, oh. Mga gangsta. Yan, taga Korean din yan, mga Korean din yan. Kita sa green na short niya. Sa kapulang damit. Mahilig yung mga Korean sa ganyan eh. Tiga, isa na lang yung payong doon. So makikita mo tahimik yung dagat, walang alon at mababa pa yung tubig. Ibig sabihin low tide siya, mga kababayan. So pag mataas na yan, high tide na yan. Si ate mukhang magja-jacket na kasi nga maaraw na. Ayaw niyang umitim yung balat niya dito. Ay, si ate sineselfie-selfie na yung dagat. Mukhang nag-aaral na maging photographer ito ha. Yung bata nag-e-enjoy kasama si nanay at tatay dito. Ah, si kuya napa-selfie. Mukhang mag-viral ito sa Twitter. Si kuya, naku, napapangiwi. Bakit kaya? Mukhang sinisipat yung maganda. Ah, mukhang may binubulong si ate. Yun, napaano eh. Napapisbam pa. Yung mga estudyante nakadilaw naman. Mukhang estudyante ng Pasay ng Maynila. Ay, Pasay ng Maynila. Mukhang taga Maynila ang mga ito. O kaya nag-aaral sa Espanya sa FEU ba yon? <laughs> Oh, kita nyo sila mga kababayan. Oh, di ba? Talagang mapapawaw ka. Sa sobrang linis ba naman dito? Ni isang basura, wala kang maaninag. Yung mga sako-sako dyan nawala na. Oh, isang Amerikano, mukhang natutulala sa sobrang ganda. Akala niya nasa Bohol siya. Ayan oh. Oh. Why? Why you're alone, my friend? Oh, diba? Yung iba gusto nilang mapag-isa. Ayaw nilang sumali sa maraming tao, di ba? Gusto nila ng privacy eh. Anong magagawa mo? O doon sila oh, di ba? O yung Korean na naka-red, nandun na sila. Ang bilis, no?
O, dito tayo. Liko tayo. O, di ba, my friend? My friend, why you're alone? Why you're alone in the middle of the Dolomite? O, di ba? Di natin alam kung bakit. Bahala siya dyan. Basta mag-enjoy ka lang dyan. Never disturb anybody, ha? Okay. Dito tayo. O. Di ba? Kita nyo sila? O. Galing pa simbayan. O, dito tayo. Di ba? Ikot-ikot lang mga kababayan. Ikot-ikot lang tayo. O, di ba? At least marami na yung nagpupunta dito. Dati wala eh. Ni isa wala. Kahit bata wala. Ngayon, bata matanda, may ngipin o meron, eh nandito. Diba? Ayun, tignan mo, natutuwa yung bata eh. Dati wala talaga. Dati puro basura dito eh. Ngayon, napakaganda na. Para nang ano eh, Zambales eh. Parang El Nido na at Palawan to eh. Ah, di ba? Yung iba ayaw ano eh, ayaw maniwala sa atin eh. Gusto pang masampal eh. <laughs> Oh, di ba mga kababayan? So enjoy lang tayo mga kababayan. Si Kuya napadala ng helmet eh. Siyempre mamaya umulan ng ano, ng yelong buo-buo eh, di siya lang nakaligtas. Eh, si ate ah, mukhang ano ah, mukhang laki ng cellphone na, mukhang nagigame boy. O, dito tayo mga kababayan, di ba? Ang ganda ng Dolomite, di ba? Ang ganda ng Dolomite mga kababayan. Kahit 389 million ito, ang dami nang nakinabang eh. At least, ginasto sa mabuting paraan. Eh yung iba, ginagasto sa sariling paraan eh, sa sariling interes eh dito, di ba? Nakinabang yung mga Pilipino eh. Eh yung iba, ginagasto at binubulsa. At ginagasto tuwing kampanya. Oh. Oh, si Tatay Digong kita nyo, at least napasaya yung mga Pilipino eh. Pati mga sabongero dito nag-uusap para magplano ng kanilang mga future. Oh, tignan nyo si Kuya. Napangiti kasama yung bato na 389 million. Oh, di ba? Ayaw niyong maniwala ah.